Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Clara, 27 anyos, taga Cagayan. Biyernes ng umaga yon, may dalang excitement ang bawat hakbang ko. Bitbit ko ang paborito niyang tapsilog at yung bagong joystick na ilang linggo na niyang tinitipid-tipid bilhin sa Shopee. Plano kong sorpresahin siya. After all, 5 taon na rin kaming magkasama. Tahimik akong pumasok sa bahay nila gamit ang duplicate key na ibinigay niya sa akin. Pero pagbungad ko pa lang sa kwarto niya, parang may bumagsak na yelo sa dibdib ko. Nandun siya, wala kahit anong saplot. At yakap-yakap ang dati niyang ex. Parang napako ang mga paa ko sa sahig. Hindi ko na kailangan ng paliwanag. Hindi ko na kailangang marinig kung bakit o kung hindi yon ang iniisip ko. Yun na ang sagot. Hindi niya man lang ako narinig. Dahan-dahan kong isinara ang pinto. Iniwan ko sa mesa ang tapsilog at joystick, pati na rin ang susi ng bahay niya. Sa huling pagkakataon, tiningnan ko ang paligid ng kwartong ilang beses ko ring pinangarap na magiging amin balang araw, pero sa dulo, para lang pala akong panauhin. Pag-uwi ko, binura ko agad ang account ko sa Facebook. Blinock ko siya sa lahat ng social media, pati mga kakilala niya. Pati sarili kong number, pinalitan ko sa mismong araw na yon. Tumawag ako sa landlady para ayusin ang early termination ng kontrata ko sa apartment. May nakaabang naman na akong trabaho sa Tuge, kaya sakto na rin ang timing. Wala akong iniwang kahit anong paliwanag. Wala akong sinabi sa pamilya o kaibigan kung bakit bigla akong nawala. Ang alam lang nila, tapos na kami. Basta ako, ang importante lang ay makalayo. May nagsasabi sa akin, "Ang tapang mo." Pero ang totoo, hindi tapang yon. Pagod lang talaga ako. Yung 5 taon na ibinuhos ko, bawat okasyon na ako lang ang naaalala, bawat gabi na ako lang ang gising sa kaiisip kung mahal pa ba niya ako. Tiniis ko lahat ng red flags, umasa ako hanggang sa huli. Pero sa araw na yon, pinili kong hindi na lumaban. Hindi dahil mahina ako, pero dahil naramdaman ko sapat na yung sakit. Tama na, wala na akong dapat ipaglaban. At sa totoo lang, alam kong yung katahimikang iniwan ko sa kanya mas mabigat pa kaysa sa kahit anong paliwanag na kaya kong ibigay. Yung mga tanong na walang sagot, yun ang magpaparamdam sa kanya ng tunay na pagkawala. 5 taon, walang closure. Pero sigurado akong alam niya kung bakit.